Oo, yun daw po ang sikreto pagka laging naka-smile, wala wala hindi ka hindi mo iniisip yung problema.
Walang stress.
Oo, walang stress, kaya mahabang buhay.
Pero ngayon, yung problema, sabi nga ni Lord, eh, huwag mong isipin yung problema, ibigay mo sa kanya lahat.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mm. Yun, yun ang alam ko, Lord.
Ma mana.
Oh, eh, kung halimbawa, wala kang maisaing, wala kang maisaing, bahala ka na sa akin, Lord. O pagdating umaga, Lord, oh, bless my day today.
<chuckles> Mm. Amen, amen.
Mga, mga simple lang, di na mahaba yung dasal ko, mga ganun lang.
Ah, <chuckles> oo, tama po yun, tama po, oo.
At mabas sa simbahan, pa, palabas, sasabihin ko lang, Lord, I'm going to the church, please protect me and guide me.
Ah, amen, amen. Tama nga po yun sis, oo. Pagka oo.
Ang sabi ko, yun ang dasal-dasal ko. Keep me away from harm, body and soul.
Oo. Harm.
Ganun ko lang.
Oo. Tama po yun basta mula sa puso. Praise the Lord.
Mula sa puso. Mm.
Si si Sister Grace mana po sa inyo, eh, lagi naka-smile. 'Di ba?
Oh, yung anak ko na yun, ano din yun.
Hmm. Oo, kaya hahaba din po ang buhay niya.
Madasalin din yun.
Mm.
Ano, praise the Lord.
Amen, amen. Oo.
Alam mo niyo, nung manalangin,
Oh, yung nanay ko rin nung araw. Alam niyo, ninety years old nung namatay, wala, hindi yun nagkasakit ni kahit na high blood, walang high blood.
may share.
Sino po?
Yung nanay ko.
Ah, yung nanay niyo po? Ilan ilang taon?
Oo, wala siyang ninety years old na nung ano, nung namatay.
Wow, ninety years old.
Wala siyang sakit.
Wow.
Nung magkasakit siya, eh two weeks before na lang niya parang nilagnat ng ganun na.
Praise the Lord.
Ay ayaw naman daw magpa-hospital na.
Uh-huh. Doktor.
O, namatay doon siya.
Oo.
Two weeks lang siya, ano,
Hmm, hindi kumbaga hindi siya naghirap, hindi siya oo.
hindi siya naghirap ng ano. Mm.
Oh, kasi ano siya, eh, madasalin siya, inano siya ni Mama Mary.
Madasalin din yun. Oo, pero ano, nung eighty, eighty-nine na, na nakita ko na yung rosary niya, hindi na niya gaanong nabubuo.
Mm. Ah.
Parang nakakalimutan na.
Oo, oo. Yun po yung sign.
Mm, samantalang alam na alam niya. Mm-mm.
Mm.
Sabi ko, parang sign na yun na ano, nakakalimutan na niya.
Mhm, mm. So, dapat talaga ano 'no, oo.
Paulit-ulit. Mm.
Pero naku, ano na po yun, blessing na po yun, ninety years old.
Oo, blessing na yun.
Ma malaki na malaki ng bonus.
Saka hindi siya nagkasakit na ano.
Mm, para lang siyang pinatulog, 'di po ba? Pinatulog lang siya, paggising niya nasa langit na.
Ano lang kasi yun, kaya lang naman nagkasakit na ano, may alaga siyang dalawang aso.
Ah.
Pakakainin niya, naghabulan yung dalawang aso, nahila siya, kaya natumba.
Uy! Oh, dear. Yun lang dahilan?
Yun, yun ang naging, oo, yun ang naging ano niya.
Dahilan?
Hmm, ana ana ah, kung kung hindi siya natumba ibig sabihin buhi buhay pa po siguro hanggang ngayon.
Tininda niya. Oo, siguro, oo.
Ah.
Yung dalawang aso na ano, inaalagaan niya.
Kasi oo, fragile na kasi pagka ganyang edad, eh, kung ano.
Mm, mm. Kaya ayaw din naman pa-opera na ng doktor.
Eh, iba
Kunti lang naman daw yung dito sa singit ang na parang nabali, pero ayaw na rin ng sabi niya, wag niyo nang paano kasi hindi na baka lalong gagrabe pa, sabi naman ng doktor.
Ah. Uh-huh. Uh-huh.
Pero hin himala, sabi ng doktor, hindi daw masakit.
Hmm. Wow. Sinabi Mhm.
Kaya lang pag lumakad siya, medyo pilay, pilay.
Ah, okey.
Pero hindi daw masakit, which is sabi ng doktor, parang milagro na hindi masakit. Hindi masakit, Lola. Hindi, sabi naman niya.
Ah, oo.
Pero hirap niyang ihakbang yung isang kapaa.
Oh, oo.
Next ray, may maliit lang daw na litid dito sa may singit na parang na-dislocate.
Yeah, mhm.
Sabi ng doktor. Eh, huwag niyo nang pa-opera, sabi ng doktor sa akin na Chinese.
Ah, okey.
Kasi may edad na, baka lalong magkasakit siya, sabi niya.
Hmm. Ano po yung mga kinakain niya kasi ano baka mabigyan po ng tips na mahabang buhay, malusog.
Ay, nako. Noong una, mga gulay talaga ng nanay ko.
Gulay, wala hindi po siya mahilig ng karne?
Gulay, isda.
Isda, gulay?
Ay, once a week, nagkakarne naman. Pero nung bandang huli ng mga eighty na, sabi niya, parang gusto ko na rin
Ano po? Parang mayroong sumisingit, ano 'yon? May sumisingit na ano, ah. Nawala po kayo sis. May nagsasalita.
Nasa sa langit.
Sino 'yon?
At lahat ng gusto mo. Wala nang karuhaan, wala nang kasalanan, wala nang sakit, buhay na talaga. Lahat ng mga mahal mo sa buhay, sasama ko. Gusto mo mapunta ng langit? Sa'yo! Pero paano kung itatanong, follow question ng Panginoon?
No.
Lahat ng gusto mo, lahat ng kailangan mo, lahat, lahat, gaya ng sinabi ko, nandito. Pero wala ako. Wala ako.
Nawala si Sister Rosalinda, mayroong nagsasalita, sino kaya 'yan?
Mahalaga sa
Ano, kapatid?
May nagsasalita, mayroong ano, mayroong mayroong nanonood ng T V.
Ako.
Ah, sino yung pinanood mo kapatid?
Sino Sister Irene?
Pagkatapos ni Father Ubod sa kanyang humili, yung ano, Fidel Aurora, asan yung Fidel Aurora?
Ah, si Father Fidel? Si Father Fidel?
Mm.
Ah, si Father Fidel pala. Mm.
Sa akin, ako magbibigay ng lupa.
Ah, oo nga, oo na na.
Sister Pilar, panoorin mo si Father Joseph.